O sige, huwag kayong kanang gabi ha, kasi gabi na.
Gabi na nga eh.
Mag-ano po kayo, eh, saan po kayo natutulog?
Warsi, Yung malaki white eh.
Talaga bumili si Mana ng sigarilyo, oh. Daya talaga. Hiningi sa akin, bibili sigarilyo, oh.
Bossing, kulang pa sa akin yan, bossing.
<laughs>
Dapat mga isang kaha.
Ay, ganun po. Huwag naman po. Kasi binibigay ng pera sa'yo, bili pagkain.
Ang swerte ng misis mo, nagkaroon siya ng asawang puting asawa, puting ano.
Po. Saan po pamilya niyo po ngayon po? Saan po ang pamilya niyo?
Kita mo na yung mga kakamukha kami dito. Kami ngayon mga anak ko, 35, 35.
Ah, ibig sabihin po may mga anak po kayo? Oo. Ah, nasaan po yung mga anak niyo ngayon po, Nay? Nasaan po sila? Nasaan yung mga anak niyo ngayon?
Sa anak ko nakauwi, kundi nakita nila yung magkakamukha ng anak ko.
Ah,
Tatlong magkakapares, pero magkakamukha.
Eh sige, Nay, mag-ingat po kayo ha. Huwag kayo po patawid-tawid na kalsada ha. Kasi baka mamaya maano kayo ng sasakyan. Anay ha? Opo. At ano po kayo, huwag kayo mag-ano sa dilim. Huwag kayo mag-stay sa dilim, huwag kayo mag-ano, dapat mag-ano kayo sa maliwanag.
Ako, 2 oras, oh. Eksakto, pag ikaw mo dyan, oh, pa. 2 oras na.
Oo.
Ilaw na to. Mula doon sa dilim sa liwanag.
O sige po, opo.
Papasok pa ng dilim. 2 oras.
O sige po, mag-ingat lang po kayo lagi po ha. At di ko naman po maintindihan yung sinasabi niyo kasi nakatira. Ah, sige po, God bless po, Nay. Ah, sige, God bless po. Opo. Ah, okay. Huwag po kayong magpaano sa madilim at patawid-tawid na kalsada, baka maano kayo sa sasakyan po, ano. Mahirap po. Kasi may nangyari po dito, yung ano po, yung babae na matangkad na Bisaya po. Na ano po yung paa niya, naputol. Na ano po ng nabangga ng motor.
Putol.
Oho.
Kasi, balak akong kulamin.
Ay, wala pong kulam po.
Ay, Asawa nito.
Oo. Oo, wag kayong po maniwala sa kulam po. Opo, ha? O sige na, mag-ingat lang po lagi. Ah, sige, God bless po. Eh, magaling si Ani Maligarillo, oh. Okay.
Was a lady girl.
Wow! O, sige po, Nay, God bless po.
Sabi mangkukulam dito.
Wala po, Nay, wala.
Ni Purgatory.
Ah, sige po, Nay, God bless po.